Ito mga ka-gem, so habang pinapanood ko yung view dito, so may naispatan ako ditong something strange na rocks. So sige guys, oh. Ayan siya guys, so sarap iuwi, pero kaso ano, opinion ko guys, I think it's some kind of jasper, pero di ko rin masabing jasper kasi dito nga part guys, oh, kakaiba. Ayan oh. So sa mga expert dyan, paki-comment nga dyan sa comment section kung anong ID nyo yun sa minerals na yun, oh. Actually meron dito guys, so meron pa akong nakita. Ayan, so medyo dry lang siya, hindi natin siya makita yung natural beauty na. Dito naman sa kabila guys, ayun oh. Meron tayong nakitang ano, I think it's quartz, pero itong bato na to is nakikita ko, commonly nakikita ko guys doon sa Virac, somewhere in Itogon guys, doon sa malapit sa mga mining area. So I think this is some kind of minerals na siguro pwede kapitan ng ginto. Actually marami dito nagkalat mga ka-gems. So ito guys, may nakita na naman ako. Ayan oh. Ayan siya. Ayan, di ko alam kung anong klaseng rocks yan oh. Paki-comment ka dyan sa comment section guys. Dito sa kabila meron naman oh. Malaking tipak ata siya ng ano, pero hindi siya completely quartz. Some parts lang, as you can see dito sa kabila, hindi naman siya quartz. Kaso dry na siya. So look, parang na-weather na siya. So dun sa baba guys, nakita ko dun sa baba. Tara, puntahan natin guys. Oh. Ayan siya guys, oh. Ayan, meron na naman akong nakita guys. Ito. Itong area na yan guys, medyo I think it's uri ng quartz po yan. So marami yan dito. Ayan. Kaso bawal ata manguha dito guys kasi sa pagkakaalam ko protected area ito. Ang pwede lang siguro dito, ayan, mamingwit ka. Ayan, may dalawang bata na mamingwit dito.
Ganda, parang na-miss ko yung tabing dagat eh. Nandun po kasi Ilocos guys, yung dun sa Batac, few kilometers lang, I think nasa mga 10 or 5 kilometers mararating ko na yung dagat. So parang na-miss ko na itong ganitong apple. Pero ang kakabahan dito sa Ambuklao guys, ito hindi to dagat, ano guys, no? Fresh water lang siya. Ayan o, so may paparating pang ang bangka guys nga galing doon siguro sa kabila. Uy, kakaiba to.